Nagtatak si Miming mo. Anong klase kayo? Miming. Ang Miming. Oreo, no. No, Oreo. Ba't makalmot? Huwag na yung lalapit ng ganon. Ha? Wakwak lang. Oh, ayan na naman. Oreo, wag lalapit ha. Baka makalmot ka. Shh. No! Shh. Oreo, no! Wag, baka makalmot ka. Tingin lang ikaw. Hindi kayo pwede, hindi yan si Ponpon. Hindi kayo para maglaro, ah. Hindi ka kilala niya. Baka makalmot ka, ha? Very good naman ang baby ko. <clears throat> Ginagawa na, ah. Bunso, saan daw si bunso ko? Oh, saan ang punta niyan? Dito ya! Up dito ya! Ari, up dito ya! Yan. Aray ko. <laughs> Patid pa ako. Dito kami. Dito kami. Ano? Dito muna kayo? Ha? Dito lang muna yan. Hmm. Dito lang muna ang baby kong Oreo at ang bunsong lagi na lang hinihingal. Gwapo talaga ni Oreo, mga tindigan, no? Meron kayang show for ano, Shih Tzu? Gwapo ng tindig ni baby ko. Oo, no, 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 no. Ah, sige ah. No.